Pangkalagdalos.
Agdalos na ka for emergency karo datoy make up ko.
Sa bahan sa matikinam, Jai.
Huwag kita. Ang wala to. Siyempre, nung pumangit nak jayon.
Ginagawa mo.
Siyempre, nagpapintas na.
Kapangit ka man.
Okay na.
Apa pa pa na magbalbalabas ka? Apa dapat tapas mo?
<laughs> Ada. Panaka, mapanaka, brigada, dambal.
Uh-huh.
Brigada mi tata.
Apa papintas ka pala mo, pangbrigada, mapangkala magdalos.
Agbrigada nak garod.
Kanya, um, ko.
Kamakita da di barbas ko nakadakdak ka lang sa lalaki.
Ala, amam tuma ko na nga brigada. Ay, tayo bunang mo kada, ano?
Alad ka na eh. Oh.
Bunang ata, nakabalot.
Wan, dabay sagad na toy.
Ay, tayo bag mo.
Ginagawa mo.
Damdama amin.
Kita man yung bag mo, nga dalam.
La!
Kitak man.
Damdama ah.
Kitak man, man.
Nya, jay!
Kitak man.
Gaya!
Ay, sus!
Apay.
Hindi kita, oy.
Make up ata di. Make up, make up.
Hindi kita. Kita man.
Make up ata.
Api nga, dala ka pala make up mo.
Apa ya?
O mo, nagyan mo nga ano, ano, bangbanglo ka da.
Siyempre, sunscreen pa. Apa ya? Agbrigada na kad for emergency atoy.
Mapangkalagdalos.
Agdalos na ka for emergency karo datoy make up ko.
Uh-huh. Sa bahan sa matikinam, Jai.
Ginagawa mo.
Huwag kita. Ang wala to. Siyempre, nung pumangit nak jayon. Siyempre, nagpapintas na.
Kapangit ka man.
Okay na. <laughs> Naglag ka niya ba?
Api naman.
Sabi kami nga.
Kasasut, pag shirt ka lang kumakada ano ah.
Ah, pag shirt ba di? Bawal.
<coughs>
College na ko nag-shirt nak pa lang.
Pag jogging pants ka siya eh.
Pero ka-jogging pants nak naka, naka, nakasapatos nak pa eh.
Mm-hmm. Apel, kasta talag dyan tabag mo, naka ano.
Abay. Nga lang. Kat syempre, emergency ato di.
Hmm. Emergency nga! Emergency nga pagka-play na ma'am.
Syempre, kawan ah. Ala, video-video atoy. Nagbibideo ka!
Kita mo bag mo, apel, dua bag mo ba eh?
Ginagawa mo.
Apel, dua bag mo.
Kanya nga ron. Sa pakalamero.
Ang pakilamero nga.
Pag, pag make up ko garon, nga nilakay ko na ya. Kahit maord nga pangit na klatan.
Sa inyo nga raw.
Nakon be.
Na?
Nakon.
Nagbayag, nagbayag ka nga mapan inyo orasan.
Nakon. Alas siyete gorgeous time eh. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Ingat ka to ah.
Hmm.
Bye-bye.
Apel, alas siyete kay dalos ka dagusan?
One.
Nagsama mo launa yan? Nga brigada aran?
Kaya, gangay. Bye-bye. Love you.
Sa balan sa atin dalusam.
La.
Mm-hmm.
<laughs> Bye-bye. Nakon. Nakon, be. Bye.
Hmm. Oy! Be! Adi sa ako kada ano, bunang!
Ay,
Ni talaga nga. Abay!
Nalipatak.
Dadta pa lang na eh!
Nalipatak garod.
Apa niya kom?
Ala, nalipatak lang. O, ayan.
Awan yung matartaranta ate yung.
O, ika, nalipatak. Bye-bye.
Ginagawa mo.
Nalipatak nga, kasta mo nagbrigada on sa ako na kada bunang na.
<laughs> Daduy ni.
Ata mo, make up mo kada ti.
Ala, Nay, nako, bye-bye.
Mhm.
Bye-bye.
Sa balin sa amat ga, ano man?
Ang lalalang nga tanin, nalipatak lang ato inay.
Awan nyo.
Bye-bye!